Hello, hello, hello! Magandang hapon po sa inyo lahat o magandang tanghali po sa inyo lahat. Sa araw na ito po ay may pagkain po tayo dito, kakaibang nga prutas. Siguro mas kilala nyo ito, di ba? O siguro di kayo familiar, pero ipapakita ko sa inyo ang masarap na prutas dito. Dahil dito po sa amin sa probinsya po sa Sibuyan Romblon ay tumutubo po ang prutas na ito. Ito po ay tinatawag na, ayan, mulberry. Tingnan nyo, oh. Wow. Para po siyang maliliit na mga grapes. Kaya ubas, di ba, oh. Masarap po. So ito po ang ating pong mulberry. Meron po siyang kulay uh, dark na dark o itim na ibig sabihin ay matamis na po ito. At meron pong part na medyo mapula-pula. Ibig sabihin ito ay maasim-asim na matamis. So pasensya po kayo sa ingay ng ang mga manok dito. Alam niyo naman po ang buhay ko dito sa probinsya. So ayan, napakadami po yan. O diba? At nag-harvest po tayo sa puno po para makakuha lang at makakain tayo. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano kasarap at ka kaganda tingnan ang ating pong mulberry. Kaya kakain po tayo nito. Umukbang tayo dahil gustong gusto ko to, paborito ko talaga to. At dito sa amin sa Sibuyan, napakarami nito. Ayan oh.
Result.
So ayan, ito po ang ating pong mulberry. Kakain po tayo. Minsan, nilalagyan ko po ito ng maasim-asim at matamis-tamis. Ayan, lagyan natin. At hindi nyo po ba alam na napakasarap nito at mamahalin po itong prutas dahil alam nyo po ba sa ibang lugar po, lalo po sa Manila, is three hundred pesos po ang kilo nito. At ito po ay ginagawa ring wine sakali. Pero syempre, tsaka na tayo gagawa ng wine. So ayan oh. Sarap. Ang mulberry po ay parang hawig din po ito siya sa ubas. Kasi yung ubas is malalaki. Ito po ay maliliit lamang. Alam niyo po ba yung tinatawag na caviar o kaya itlog po ng isda? Ganito po sila ang itsura nila. Ayan oh. Mga bilog-bilog. Ayan. Sarap oh. Hmm. Sarap. Maganda po ito sa ating katawan dahil prutas. Ito po ay ginagawang wine.
Sarap. Nilagyan ko ng asin sa top niya, sa ibabaw. Masarap siya lalo. Naghahalo yung asim, tamis, at alat. Sarap. Mm. Yummy, yummy, yummy. Madali lang ito magtanim. Ating bakuran, itutusok mo lang ito, puputulin mo lang yung kanyang pinaka katawan o kaya pinaka branch. Yan. Bubunga na siya. O kaya tutubo na siya. Madali naman ito mag ano eh. Tsaka dito maselan itanim. Siyempre, wag lang magagalaw yung tinataniman natin. O kaya yung pagtanim natin, huwag natin gagalawin ito para hindi siya mamatay. Sarap. Medyo maasim-asim lang to. Ito. Medyo maasim-asim. Ito. Tamis. Sarap. Para siyang duhat din. So, wala siyang buto. Hindi natin ito maubos. Ang dami eh. Oh. So, ipamimigay ko rin to. Siyempre, sa kadami nito, hindi ko ito maubos. Hmm. Ang dila natin, oh. Ah, violet. Ang sarap.
Sunod, gawa tayo ng wine. Sarap na gawing wine. Ubas lang. Mulberry wine. Mm, yummy, yummy. Mm, sarap. Sarap talaga. Mm. Hindi ko to maubos. Kasi mas masobra na ako sa eh. Masobran pa ako nito eh, mamantiyan ko. Hindi ko to maubos, baka manibago yung tiyan ko. Sarap, no? <laughs> So, ayan, magtanim tayo ng mulberry sa inyong tahanan o sa ating tahanan. Dahil hindi maarte ang mulberry sa lupa ng Sibuyan Romblon. Masarap dito, tsaka maganda magtanim dahil hiyang na hiyang siya dito. Di ba? Karami na ito na sa ibang bansa at tsaka na sa Manila. Ngayon nasa Sibuyan na Romblon na. Sarap. So, ayan ha, maraming salamat sa inyong panonood. Dahil natulungan ko na naman kayo, o di ba, bonggang-bongga. Ang mulberry ay masarap kainin. More nutritious pa, tsaka more in vitamin. Vitamin C. Mm, sarap. Goodbye and God bless sa inyong lahat. Hindi ko naubos eh.